Nauutangan din ba ang junkshop? Ano, mga kabubog. Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na ito, ano. Ang junkshop ba ay nauutangan din kagaya ng mga tindahan at sari-sari store, ano, at iba pang mga negosyo? Ano, mga kabubog, nauutangan nga ba ang junkshop, ano? Nauutangan din po at hindi natin maiiwasan, ano. At bigyan ko kayo ng halimbawa kung paano nauutangan ang mga ganitong negosyong junkshop, ano. Dapat kasi yan, mga kabubog, ay hindi talaga tayo magpapautang, ano, hanggat maiiwasan natin. Dahil sa pagpapautang at ang napautangan mo ay hindi marunong magbayad, ay yan talaga ang kwan, yan talaga ang papatay sa negosyo mo. Dahil sa bukod sa dala ng tubo ay dala pa pati puhunan, ano. So bigyan ko kayo ng mga halimbawa kung paano nauutangan ang isang junkshop, ano, na minsan ay hindi na naiibalik. Halimbawa, ganito, junkshop, may ahente ka. Halimbawa ay may lumapit sa iyo isang ahente. Boss, may hahakutin tayong ganon na kalakal. Papakita sa iyo picture. Ito, ganito, ganito ang presyo. Ikukuha sa iyo yung buong detalye. Siyempre, sabihin sa'yo, boss, pa-advance muna ng kwan, ng halimbawa, 5,000, 10,000. May kailangan lang tayong bigyan o may kailangan lang akong bayaran. Siyempre, ikaw naman, magtitiwala ka. Di, siyempre, matagal mo nang kakilala, matagal mo nang ahente. Kaya lang minsan, may mga deal na sumasablay. Halimbawa, yung hahakutin yung kalakal na yun eh, hindi natuloy, o kaya nasulot ng mas mataas na presyo, o kaya nalugi kayo. 'Di ba? Ang mangyayari, yung binali niya, magiging utang niya yon sa'yo. Hindi mapapabalik ngayon. So, may utang sa'yo ngayon. Meron naman dyan pagkakataon na may lalapit sa'yo, bata ni mayor, bata ni kapitan, bata ni konsehal, barangay tanod. Lalapit sa'yo, magsasabi sa'yo ng halaga. Hindi mo matatanggihan ngayon. 'Di ba? O kaya kumpare mo, kamag-anak mo, magsasabi sa'yo ng halaga, hindi mo natatanggihan ngayon. Kasi ang tingin nila sa'yo, negosyante ka. Ano? Negosyante ka, may pera ka. Hindi mo matatanggihan ngayon. Ano? So, isa pa rin yun sa kwan, ano, sa mga dahilan. Meron naman diyan, pupunta sa iyo, may kailangan, halimbawa pyesa. Pyesa ng sasakyan, pyesa ng ano ba yung mga bakal, mga tubo. Sabihin sa iyo, dadalhin ko muna. At pagka okay, saka ako babayaran. Pagka hindi okay, ibabalik ko.
Ngayon, minsan nakalimutan nang ibalik, nakalimutan na rin bayaran. So, may utang siya sa'yo ngayon. Ano? Magkikita kayo, maalala mo, ay nga pala, may babayaran nga pala ako sa'yo. Eh, nagkalimutan na. So, may utang sa'yo ngayon. Ano, yung mga ganong sitwasyon, ano, maaari din halimbawa sa tauhan mo. Halimbawa, meron kang maglalabas, mga eco aid, babali sa'yo, puhunan, nagbenta, short. Halimbawa, 1,000 binali, ang pinagbentahan, 300. So, sasabihin noon sa susunod na lang. Eh, syempre, ikaw, tiwala ka na, hindi mo namamalayan, patong-patong na pala yung kababalanse niya, malaki na ang utang niya sa'yo. Yun. Kaya nauutangan din ang junkshop. Ano? Maaaring sa ibang pagkakataon, halimbawa eh, mga tao mo naman, may bali sa'yo. Nagpadala ng kwan, halimbawa nagpadala ka ng pamasahe. At ang usapan eh kakaltasin na lang kada sweldo. Hindi pa nakakaltas lahat, bumanat na ng uwi. So may utang sa iyo yun ngayon. Sasabihin nun, ay ipapadala ko na lang po, ipa-GCash ko na lang po. So may bale, hindi nabayaran lahat, biglang umuwi. Ayun. So doon sa mga ganong pagkakataon, doon nagkakautang. Ano? Meron naman sasabihin sa iyo, may dadalhin akong kalakal sa iyo. Eh nakalimutan ng dalhin dahil nakuha na yung pera. Ayun. May utang na naman sa iyo, ano? Meron naman diyan, may isasangla sa yung gamit. Oh, ang gagawin sa iyo, hihiramin yung gamit at gagamitin laang. So pagka kukunin mo na, sasabihin sira. Oh, eh, nakasangla sa iyo, tapos hiniram, tapos sasabihin sira. So may utang na naman sa iyo. Yung mga ganong senaryo baga, mga kabubog. Halimbawa lang naman ito. Wala naman tayong gustong patamaan. Pero totoong nangyayari ito. Ano? Halimbawa naman, humakot sa iyo ng kalakal. Halimbawa, humakot ng PET. O plastic. O halimbawa sibak. Eh kulang ang dalang pera. Halimbawa, 20 mil ang babayaran, 18 lang ang dalang pera, di may utang sa 2,000. Eh nakalimutan na ngayong ipadala. O, di may utang na naman sa iyo. O, di ba? Kaya katulad ng sari-sari store ng ibang mga negosyo, Nauutangan din ng junkshop ano. So, ang mahalaga diyan ay marunong kang mag-control ano, marunong kang mag-isip, marunong ka rin magsabi ng no. Isipin mo ba talaga kung hindi makakaapekto sa iyong negosyo, hindi maapektuhan ang iyong operation. Kasi sa ganitong junkshop mga kabubog, napakabilis ng ikot ng pera. Sobrang bilis ng ikot ng pera ano. Minsan kahit piso na lang sa bulsa mo, ubos. Minsan sunod-sunod yung nagdadala ano. Ay siyempre, hindi naman may dispatcha mo kagad ng mabilisan yan. Siyempre bago mo maikarga yung isang truck na karton, bago mo maikarga yung isang truck na plastic. Minsan magpapahakot ka, mapupospon pa yung schedule. So yung inaasahan mong cash, hindi agad babalik. Ano? So napakabilis ng ikot ng pera ano. Ang bilis maubos. Ano, walang problema sa bibilhin mga kabubog. Sa negosyong scrap, walang problema sa bibilhin. Ang laging problema, pambili. Ano? Kahit milyonaryo ka, mauubusan at mauubusan ka. Ganun sa negosyong junkshop. Kaya sa junkshop, napakahalaga ng pera. Napakahalaga ng cash flow. Pag ang pera mo, pinatulog mo, hindi kikita yan, hindi iikot yan, apektado negosyo mo. So sana nakapagbigay ako ng ideya sa inyo ano, sa tanong na nauutangan din ba ang junkshop. So muli, follow sa Facebook, Kabubog Junkshop Vlog. Subscribe sa Kabubog Vlog sa YouTube.